Magtapatan tayo mga ginang. Habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating mga katawan. Ito ay isang natural na bahagi ng buhay. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga hamon na maaaring kinakaharap ninyo sa kwarto ay hindi gaanong tungkol sa numero sa inyong lisensya sa pagmamaneho, kundi higit pa sa mga simple at pang-araw-araw na gawi na nabuo ninyo sa buong buhay. Araw-araw gumagawa kayo ng mga desisyon. Karamihan sa mga ito ay automatiko. Ngunit ang ilan sa mga tila hindi nakapipinsalang gawain na ito ay maaaring tahimik na nakakaapekto sa daloy ng dugo at pagiging sensitibo ng mga nerve na mahalaga para sa isang malusog at kasiyasya na buhay intimate. Ang mga mismong bagay na ginagawa ninyo nang hindi pinag-iisipan ay maaaring ang dahilan kung bakit ang pakikipagtalik ay naging isang pinagmumulan ng pagkabigo sa halip na koneksyon. Ako si Doktor Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan at kapakanan ng kababaihan sa loob ng mahigit tatlong dekada. Sa aking pagsasanay nakaupo ako kasama ang libu-libong kababaihan, mga kahangahangang babae, tulad ninyo, na naramdaman na ang edad lamang ang nagsasara ng pinto sa mahalagang bahaging ito ng kanilang buhay. Ngunit narito ako upang sabihin sa inyo na sa maraming kaso, hindi lang ito tungkol sa pagtanda. Ito ay tungkol sa isang serye ng maliliit at hindi sinasadyang mga pagkakamali na sa paglipas ng mga taon ay nagpahina sa mismong mga sistema na sumusuporta sa inyong siglang sexual. Ang nakakagulat na bahagi, ang ilan sa mga gawin na parang pinakanormal ay maaaring ang pinakahindi nakakatulong. Sa susunod na ilang minuto, tatalakayin natin ang ilan sa mga kritikal na pagkakamaling ito. Higit sa lahat, pag-uusapan natin ang mga praktikal at direktang paraan upang ayusin ang mga ito. Ang layunin ko ay tulungan kayong maibalik ang daloy ng dugo, ibalik ang pakiramdam at bawiin ang inyong kumpiyansa. Ang ikatlong pagkakamali na ating tatalakayin ay isa na halos lahat ng babaeng higit sa apat na taong gulang ay ginagawa at ito ay madalas na siyang pinakanakapipinsala. Bago tayo magsimula, kung ang mensaheng ito ay tumatama na sa inyo, lubos kong ikagagalak kung mag-subscribe kayo upang manatiling updated.
Nakatuon ako sa pagbibigay ng mahahalagang kaalaman sa kalusugan partikular para sa mga kababaihan sa ating pangkat ng edad. Ang inyong paglalakbay tungo sa mas mabuting kalusugan ay mahalaga at narito ako upang tumulong na gabayan ito. Ngayon, magsimula na tayo sa ating unang paksa, isang gawi na napakakaraniwan ngunit bihirang pag-usapan ng hayagan. Ang lihim na pagkokondisyon sa kasiyahang nakabase sa presyon. Para sa marami sa atin, ang ating mga unang karanasan sa pansariling kasiyahan ay nangyari noong ating kabataan, madalas ng pribado. Isang karaniwang paraan kung paano ito ginawa ay sa pamamagitan ng pagdapa pagdiin sa isang unan o kutson o kahit na paggamit ng presyon ng tubig mula sa shower. Ito ay tila maginhawa at diskreto noong panahong iyon. Gayunpaman, ang hindi napagtatanto ng karamihan sa mga kababaihan ay ang pamamaraang ito na kilala bilang pressure stimulation ay maaaring lumikha ng isang serye ng mga hamon para sa inyong sexual na paggana sa huling bahagi ng buhay. Narito kung bakit ang partikular na pamamaraang iyon ay lumilikha ng isang uri ng matindi at malawakang presyon na halos imposibleng gayahin ng isang kapareha. Ang estimulasyon ay puro at malakas. Sa paglipas ng panahon, ang inyong katawan ay maaaring masanay sa partikular na high-intensity na sensasyong ito. Mahalaga na tututunan nitong iugnay ang kasiyahan at orgasmo lamang sa napakatinding pamamaraang ito. Bilang resulta, maaari ninyong mapansin na nabawasan ang inyong pagiging sensitibo sa panahon ng pakikipagtalik o manual na estimulasyon mula sa isang kapareha. Maaaring mas matagalan kayo bago maabot ang orgasmo o maaaring mahirapan kayong makarating sa sukdulan kasama ang isang kapareha. Ang nagsimula bilang isang hindi nakapipinsalang gawi ay sa loob ng mga dekada ay tahimik na sinanay ang inyong nervous system na mangailangan ng isang senyas na hindi kayang ibigay ng inyong kapareha. Maaari itong humantong sa pagkabigo, pakiramdam ng kahihiyan at isang pakiramdam ng pagkakahiwalay mula sa taong inyong pinapahalagahan. Sa klinikal na pagsasalita, ito ay isang uri ng natutunang desensitization. Hindi ito isang paksa para sa hapagkainan, ngunit nakikita ko ito sa aking klinika sa lahat ng oras. Ang mga babaeng tulad ni Susan, isang sixty-seven taong gulang na pasyente ko mula sa Quezon City, ay lumapit sa akin na nagtataka kung bakit hindi na pareho ang pakiramdam ng mga bagay-bagay kahit na malakas ang kanyang pagnanasa at maayos naman ang kanyang kalusugan.
Ang issue ay hindi lamang ang kanyang edad o mga hormone. Ito ay mga dekada ng partikular na uri ng pagkokondisyon na ito. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga nervous system ay nagiging hindi gaanong madaling umangkop at ang ating mga maselang tissue ay maaaring numipis. Ang mga gawi na maaaring nakalusot sa inyo noong kayo ay twenty-five ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang kahihinatnan sa edad na sixty-five. Ang magandang balita ay ang pagkokondisyon na ito ay madalas na nababaligtad. Nagsisimula ito sa pagiging mulat sa gawi at paggawa ng isang may kamalayang pagpili na magbago. Sa pamamagitan ng pag-aayos kung paano ninyo tinutugunan ang pansariling estimulasyon, maaari ninyong sanayin muli ang inyong katawan na tumugon sa natural banayad at mas konektadong mga sensasyon ng pakikipagtalik sa kapareha. Ngunit gaano man ito kahalaga, may isa pang gawin na maaaring mas nakakasira pa sa inyong pagiging sensitibo. Ito ay isang pattern na nakikita ko sa halos bawat babae na dumarating sa aking klinika na nagrereklamo tungkol sa sensasyon. Pag-usapan natin ang bitag ng vibrator. Ang vibrator trap kapag ang sobra ay nagiging normal. Maaaring hindi ninyo namamalayan na ginagawa ninyo ito. Sa paglipas ng mga taon, maraming kababaihan, lalo na sa malawak na pagkakaroon ng mga makapangyarihang sex toy, ay natutuklasan na kailangan nilang gumamit ng mas matinding intensidad, mas mataas na bilis, at direktang walang tigil na estimulasyon para lamang makamit ang parehong resulta. Ang dating bago at kapanapanabik na kasangkapan ay dahan-dahang nagiging isang pangangailangan na ang mga setting ay laging nakatodo. Ito ang tinatawag nating vibrator trap at ang mga epekto nito ay napakatotoo. Ang high-intensity na vibration na ito ay epektibong nagiging sanhi ng desensitization. Sinasanay nito ang inyong mga clitoral nerve na tumugon lamang sa sukdulang high-frequency na estimulasyon na ito. Ang mga sensasyon mula sa vibrator ay nagiging napakalakas na ang mga normal na gawaing sexual pakikipagtalik, oral sex, o kahit na ang haplos ng inyong kapareha ay nagsisimulang maging mapurol o hindi epektibo kung ihahambing. Ito ang ugat ng isang komento na madalas kong marinig sa aking opisina. "Doc, wala akong problema kapag mag-isa ako gamit ang aking laruan, pero sa aking asawa parang walang nangyayari." Hindi iyon isang senyales ng mababang atraksyon o isang psikolohikal na hadlang. Ito ay isang pisikal na issue ng desensitization. Ang inyong katawan ay naging dependent sa isang sukdulang antas ng estimulasyon. Ang panganib dito ay dalawa.
Una, nagdurusa ang inyong pisikal na tugon, ngunit kasing halaga nito, malaki ang tama sa inyong kumpiyansa. Maaari kayong magsimulang katakutan ang pakikipagtalik sa takot na wala kayong mararamdaman o nabibiguin ninyo ang inyong kapareha. Maaari itong lumikha ng isang pababang spiral ng pagkabalisa at pag-iwas. Ngunit mayroong napakalaking pag-asa dito. Dahil ito ay isang natutunang pag-uugali, maaari itong matutunang kalimutan. Ang solusyon ay simple sa konsepto, bagaman nangangailangan ito ng pasensya baguhin ang inyong routine. Gumamit ng mas mababang setting. Subukan ng iba't ibang mga pattern. Gumamit ng dekalidad na lubricant. Ang mga simpleng pagbabagong ito ay maaaring magsimula ng proseso ng muling pagsasanay sa inyong katawan na tumugon sa mas natural at banayad na estimulasyon. Marami sa aking mga pasyente ang nag-uulat ng isang malaking pagpapabuti sa kanilang kakayahang masiyahan sa pakikipagtalik sa kanilang mga kapareha pagkatapos lamang ng ilang linggo ng paggawa ng mga may kamalayang pagsasaayos na ito. Gayunpaman, mayroong isang gawin na mas mapanganib pa sa pisikal kaysa sa vibrator trap. Ito ay isang bagay na hindi lamang nakakaapekto sa sensasyon, ngunit maaaring humantong sa malalang pananakit at pinsala sa nerve. Ito ay isang bagay na agarang ibinabala ko sa aking mga pasyente dahil ang mga kahihinatnan ay hindi lamang nakakabigo, maaari itong magbago ng buhay. Ang lihim na panganib ng pinsala mula sa agresibong estimulasyon, mayroong isang malinaw na linya sa pagitan ng malusog na pansariling kasiyahan at pag-uugali na naglalagay sa inyong pangmatagalang kalusugang sexual sa panganib. Maraming kababaihan ang hindi napagtatanto kung kailan nila nalampasan ito. Sa paglipas ng panahon, lalo na kung ang pagiging sensitibo ay nabawasan dahil sa mga gawin na ating natalakay, na ang ilang mga kababaihan ay nagsisimulang pasiglahin ang kanilang sarili ng mas agresibo. Maaari itong kasangkutan ng sobrang pagdiin ng vibrator sa clitoris sa loob ng matagal na panahon, paggamit ng napakabilis na paggalaw o paglikha ng labis na pagkikiskisan. Sa una, maaaring tila kailangan ito upang makamit ang orgasmo, ngunit ang nangyayari sa ilalim ay maaaring magdulot ng pinsalang hindi na maibabalik. Kapag nag-apply kayo ng ganong uri ng labis na puwersa sa maselang mga tisyo ng vulva at clitoris, nanganganib kayong lumikha ng mga maliliit na punit, microtears at pamamaga. Maaaring hindi ninyo mapansin ang maliliit na pinsalang ito sa sandaling iyon. Ngunit sa paglipas ng panahon, maaari silang maipon at humantong sa pinsala sa nerve neuropathy o mga kondisyon ng malalang pananakit.
tulad ng vulvodynia. Dito nagiging sobrang sensitibo ang vulva at kahit ang bahagyang paghipo ay maaaring maging masakit. Ang isa pang panganib ay ang pelvic floor dysfunction. Sa panahon ng matindi at nakatuon sa layunin na masturbasyon, maraming kababaihan ang hindi sinasadyang pinipigilan ang kanilang mga kalamnan sa pelvic floor ng napakahigpit. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa hypertonic, sobrang higpit na mga kalamnan sa pelvic floor na maaring magdulot ng pananakit sa panahon ng pakikipagtalik, mga issue sa pag-ihi at isang pangkalahatang pakiramdam ng discomfort sa pelvic. Ang mga pinsalang ito ay halos palaging maiiwasan. Ang susi ay maging mapagmasid. Ang mas mabagal, mas banayad na mga teknik paggamit ng maraming lubricant upang protektahan ang mga tissue at pakikinig sa mga senyales ng inyong katawan ay kritikal para sa pagprotekta sa inyong kalusugang sexual sa pangmatagalan. Ngunit ang ating mga gawi ay bahagi lamang ng kwento. Minsan ang pinakamahihirap na isyu ay nagmumula sa loob. Tingnan natin ang ilan sa mga nakatagong medikal na sanhi na maaaring tahimik na nakakaapekto sa inyong performance. Mga medical na sanhi na maaaring makaapekto sa sensasyon at performance. Habang ang inyong teknik ay isang pangunahing salik, mahalagang tingnan ang kumpletong larawan ng inyong kalusugan, lalo na para sa atin na higit sa sixty. Maraming mga kondisyong medikal at mga salik sa pamumuhay ang maaaring makagambala sa daloy ng dugo, pagiging sensitibo ng nerve at balance ng hormone. Maaari ninyong mapansin ang mga ito bilang unti-unting pagbabago sa tugon ng inyong katawan, kung paano ninyo nararanasan ang pagka-arouse o kung ang pakikipagtalik ay nagiging hindi komportable. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang pagtanda. Madalas itong mga senyales ng mga nakatagong issue na maaaring at dapat tugunan. Mga pagbabago sa hormones. Pagkatapos ng menopause, ang pagbaba ng estrogen ang pinakamalaking salik. Maaari itong humantong sa vaginal atrophy, ang pagnipis, pagkatuyo at pamamaga ng mga pader ng ari. Maaari nitong gawing masakit ang pakikipagtalik, isang kondisyon na tinatawag na dyspareunia, at bawasan ang pangkalahatang sensasyon. Bagamat hindi gaanong napag-uusapan, ang pagbaba ng testosterone ay maaari ring magpababa ng libido at sigla ng isang babae. Mga gamot.
Maraming mga diresetang gamot ang maaaring magkaroon ng mga sexual na side effect. Ang mga gamot para sa alta presyon, depression, pagkabalisa at mga allergy ay maaaring makabuluhang bawasan ang daloy ng dugo, magdulot ng pagkatuyo ng ari o pahinain ang tugon ng central nervous system sa pagka-arouse. Ang mga antidepressant sa partikular ay kilala sa pagdudulot ng naantalang orgasmo at nabawasang libido. Mahalagang magkaroon ng isang bukas na pag-uusap sa inyong doktor tungkol sa mga potensyal na side effect na ito, mga malalang kondisyon. Ang mga sakit tulad ng diabetes at alta presyon ay kilala sa pagsira sa maliliit na daluyan ng dugo at mga nerve sa buong katawan, kabilang ang mga nasa clitoris at ari. Sa paglipas ng panahon, ang pinsalang ito ay ginagawang mas mahirap na ma-arouse at makaramdam ng kasiyahan. Sedentaryong pamumuhay. Ito ay lalong karaniwan pagkatapos ng pagreretiro. Ang kakulangan ng regular na pisikal na aktibidad ay humahantong sa nabawasang sirkulasyon ng dugo sa lahat ng dako ng katawan, kabilang ang rehiyon ng pelvic. Bukod dito, ang pag-upo ng maraming oras sa isang araw ay maaaring mag-ambag sa kahinaan o paghigpit ng pelvic floor na lalong nakakaapekto sa sexual na paggana. Ang mga isyong ito ay komplikado, ngunit hindi sila isang habambuhay na sentensya. Sa tamang gabay na medikal, maraming kababaihan ang nakakakita ng hindi kapani-paniwalang pagpapabuti sa pamamagitan ng hormone therapy, pagsasaayos ng gamot, pelvic floor physical therapy, at mga simpleng pagbabago sa pamumuhay. Ngunit bago ninyo maayos kung ano ang mali sa loob, makakatulong na magsimula sa kung ano ang maaari ninyong kontrolin sa labas. Ano ang maaari ninyong gawin simula ngayon upang gumaling at bumuti? Ang pinakamahalagang bagay na gusto kong matutunan ninyo mula rito ay ang karamihan sa mga isyong ito ay hindi permanente. Ang inyong katawan ay may kamangha-manghang kakayahang gumaling at makabawi kahit sa huling bahagi ng buhay kung bibigyan ninyo ito ng tamang mga kasangkapan at kaunting panahon. Nagsisimula ang paggaling sa isang simpleng hakbang, itigil ang siklo. Kung kayo ay natigil sa isang pattern ng magaspang matindi o nakakadesensitize na estimulasyon, ng una at pinakamagandang bagay na maaari ninyong gawin ay bigyan ng pahinga ang inyong katawan.
Madalas kong inirerekomenda sa aking mga pasyente na magkaroon ng isang kumpletong paghinto mula sa masturbasyon sa loob ng dalawa o tatlong linggo. Ang reset na ito ay nagpapahintulot sa inyong mga nerve at mga tissue sa pelvic na makabawi at magsimulang bumalik sa kanilang natural, mas sensitibong estado. Para sa maraming kababaihan, ito ang turning point. Kapag nabigyan na ninyo ng oras ang inyong katawan na mag-recalibrate, ang susunod na hakbang ay baguhin ang inyong diskarte, gumamit ng dekalidad na lubricant. Ito ay hindi mapag-uusapan, lalo na pagkatapos ng menopause. Binabawasan nito ang pagkikiskisan, pinoprotektahan ang mga maselang tissue, at ginagawang mas kaaya-aya ang lahat ng haplos. Maghanap ng mga water-based o silicone-based na option. Galugarin ang iyong buong katawan. Ilipat ang focus mula sa isang iisang layunin sa clitoris. Galugarin ang iba pang mga erogenous zone, ang inyong mga suso, leeg, panloob na hita. Ang layunin ay pangkalahatang kasiyahan, hindi lang orgasmo. Baguhin ang iyong teknik, subukan ang banayad paikot na paggalaw gamit ang inyong mga daliri sa halip na matinding presyon. Kung gumagamit kayo ng laruan, subukan ito sa mas mababang setting o gamitin ito sa lugar sa paligid ng clitoris sa halip na direkta dito. Muling kumonekta sa iyong isipan. Subukang ilipat ang inyong focus mula sa isang partikular na resulta at sa halip ay galugarin ang inyong sariling imahinasyon at ang natural na ritmo ng inyong katawan. Ito ay tungkol sa muling pag-wire ng inyong utak at katawan para sa isang uri ng kasiyahan na tunay at napapanatili. Para sa mga mag-asawa, madalas kong inirerekomenda ang mga ehersisyo tulad ng sensate focus, kung saan hinahaplos ng magkapareha ang isa't isa ng walang anumang layunin ng pakikipagtalik o orgasmo. Binabawasan nito ang presyon, pinatataas ang emosyonal na pagiging malapit, at tumutulong na sanayin muli ang katawan na tumugon ng may tiwala sa halip na pagkabalisa. At kung sa tingin ninyo ay natigil kayo, mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa isang doktor o isang pelvic floor therapist. Walang kahihiyan sa paghingi ng tulong, tanging lakas lamang sa pagnanais na mapabuti ang inyong buhay. Ito ay humahantong sa isang tanong na palagi kong naririnig matapos magsimulang gumawa ng mga pagbabagong ito ang mga kababaihan. Paano ko malalaman kung sobra na akong nagmamasturbate? Ito ay isang makatarungang tanong at ang sagot ay hindi ang iniisip ng karamihan. Kaya gaano kadalas ang sobra? Ito ay isa sa mga pinakakaraniwang tanong na naririnig ko at may magandang dahilan.
Habang tayo ay tumatanda, madaling mag-alala tungkol sa kung ano ang normal at kung ano ang hindi. Ngunit narito ang simpleng katotohanan, walang mahiwagang numero. Hindi ito tungkol sa kung ilang beses sa isang linggo kayo nagmamasturbate. Ito ay tungkol sa kung paano ito nababagay sa inyong buhay at kung paano tumutugon ang inyong katawan at isipan. Kung ang masturbasyon ay isang bagay na inyong kinagigiliwan paminsan-minsan at nag-iiwan ito sa inyo ng pakiramdam na relax at kontento, halos tiyak na ito ay isang malusog na bahagi ng inyong buhay. Gayunpaman, kung natuklasan ninyo na kailangan ninyo itong gawin ng mas madalas para lamang makaramdam ng isang bagay, kung nangangailangan kayo ng mas matinding estimulasyon upang makarating sa sukdulan, o kung ang inyong mga karanasan sa isang kapareha ay parang manhid o hindi kasiya siya kung ihahambing, kung gayon maaaring ito ay isang senyales na ang gawi ay nagiging hindi na nakakatulong. Ganoon din kung ang masturbasyon ay nagsisimulang pumalit sa inyong koneksyon sa inyong kapareha, mga kaibigan o mga libangan. Kapag ang pansariling kasiyahan ay palaging mas nauuna kaysa sa mga makabuluhang bahagi ng inyong buhay, maaring mas malaki ang pinsalang nagagawa nito kaysa sa kabutihan. Ang inyong emosyonal na estado ay isa ring makapangyarihang pahiwatig. Kung nakakaramdam kayo ng pagkabalisa, pagkakahiwalay, o pagkakasala pagkatapos mag-masturbate, maaaring ito ay tumutukoy sa isang mas malalim na isyu ng gawi o dependency. Hindi ito nangangahulugan na may ginagawa kayong mali. Ito ay simpleng paghingi ng inyong katawan at isipan ng isang mas balanseng at intensyonal na diskarte. Ang layunin dito ay hindi upang itigil ang kasiyahan. Ito ay upang muling buuin ito sa paraang nagsisilbi sa inyo, nagpapalakas sa inyo, at nagpapahusay sa inyong buong buhay. Kaya kung nagtataka kayo kung ang inyong routine ay sobra na, tanungin ang inyong sarili. Hawak pa ba ninyo ang gawi o ang gawi na ba ang humahawak sa inyo? Isang huling kaisipan mula sa inyong doktor, tulad ng ating napag-usapan, ang masturbasyon mismo ay hindi ang kaaway, ang teknik ang problema. Kapag ginawa ng may kamalayan, maaari itong maging isang malusog, kahit nakakagaling na bahagi ng inyong buhay. Ngunit ang paraan ng paggawa ninyo nito, ang presyo ng kaisipan, ang dalas ay maaaring suportahan ang inyong kalusugang sexual o tahimik na kumilos laban dito. Napag-usapan natin kung paano maaring ikondisyon ng ilang mga gawi ang inyong katawan para sa hindi natural na estimulasyon, pamanhidin ng inyong mga nerve at maging sanhi pa ng pisikal na sakit. Tiningnan natin kung paano maaring magkaroon ng papel ang mga nakatagong isyong medikal at higit sa lahat, ginalugad natin kung ano ang maaari ninyong gawin ngayon din upang baligtarin ang pinsala at magsimulang maging katulad muli ng dati. Ang pag-uusap na ito ay hindi tungkol sa paninisi o kahihiyan. Ito ay tungkol sa pagbibigay kapangyarihan. Ang katotohanan ay hindi kayo sira. Hindi kayo masyadong matanda. At tiyak na hindi pa huli ang lahat. Mayroon kayong kapangyarihan na sanayin muli ang inyong katawan, bawiin ang inyong kumpiyansa, at bumuo ng isang buhay intimate na lubos na kasiya siya sa inyong sariling mga termino. Kung nakaramdam kayo ng pagkabigo o kawalan ng pag-asa tungkol sa mga pagbabago sa inyong katawan, mangyaring tanggapin ito bilang isang bagong simula. Sa tamang mga gawi at kaunting pasensya, ang inyong pinakamagagandang taon ng pagiging intimate ay maaring nasa unahan pa ninyo. Isang aral sa buhay mula kay Doctor De La Paz. Sa aking maraming taon bilang isang manggagamot, natutunan ko na isa sa mga pinakamahalagang aral sa buhay ay naaangkop din sa ating kalusugan. Tulad ng sa anumang bagay, hindi ka kailanman masyadong matanda para matuto at hindi ka kailanman masyadong matanda para magbago. Ang inyong katawan ay hindi isang makina na basta na lang nasisira. Ito ay isang buhay na sistema na tumutugon sa kung paano ninyo ito tinatrato. Ang kapangyarihang pagbutihin ang inyong kalusugan, inyong kaligayahan, at inyong mga relasyon ay hindi nawawala sa pagtanda. Nangangailangan lamang ito ng isang bagong antas ng karunungan at kamalayan sa sarili. Kayo ang eksperto sa inyong sarili at bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang gumawa ng isang pagpili na hahantong sa isang mas magandang bukas. Ano ang isang bagay na natutunan ninyo ngayon na ikinagulat ninyo o nagbigay sa inyo ng pag-asa? Mangyaring ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Ang inyong karanasan ay maaring ang mismong bagay na kailangang basahin ng iba ngayon. Kung nakita ninyong nakakatulong ang artikulong ito, hinihikayat ko kayong ibahagi ito sa mga kaibigan, kamag-anak o sino mang sa tingin ninyo ay maaaring makinabang sa mensaheng ito. At tiyaking mag-subscribe para sa mas direkta at praktikal na payo sa kalusugan na idinisenyo para sa kabanatang ito ng ating buhay.